Tara, samahan niyo ako magluto ng ating paboritong merienda. Paboritong paborito ko to, lalo na sa kape, sa tsaa, at sigurado ako paboritong paborito niyo rin to. Agahan, merienda, o pwedeng dessert na dessert after natin kumain. Ayan, so tingnan niyo nga naman si Mami Kay ay nagpipiga dito ng ating gata. Kasi naman, usually dun sa ating mga napanood or mga unang video, hindi talaga ako pumipiga ng gata dahil wala akong mabilhan dun sa aming palengke. So ngayon, may nabibilhan na ako, kaya naman magpipiga tayo at mas mainam din paminsan-minsan na ito ang gagamitin natin. So dun sa unang piga ay yung gata, ayan, masasalain natin syempre. Ayan, so napakasarap lang kapag ka nakakabili tayo ng mga fresh na paninda, lalo na sa ating mga panahon at lalo na pagka na may pagkakataon. <laughs> So ayan, ito lang yung nakuha natin sa first gata. Ang gagawin natin dyan, ilalagay natin dito sa ating frying pan. At hindi na natin lalagyan ng kung ano, direkta ng lalagayan. Ang gagawin natin dito ay latik. Ayan. So sa paggawa ng latik, yung maganda, yung talagang medyo buo-buo katulad nito. Kapag ka mamula-mula na, usually ako talaga tinatanggal ko na at sinasala ko na dahil ayokong masunog ang ating latik. Dito sa ating glutinous rice, maglalagay tayo dito ng tig two cups, tapos ay huhugasan lang natin yan, babanlawan. Siguro mga three times nating banlawan yung ating bigas para naman mas maganda at mas malinis ang kalalabasan. So ang gagawin natin dyan ay ibababad lang natin yan ng thirty minutes para umalsa. Tapos ay saingin na natin gamit ang ating pangalawang gata. Ayan. Pangalawang piga pala, hindi pangalawang gata. Pagka nasaing na natin yan ay pagka nakikita nyo na nakumulo na or wala nang ganong tubig ay halu-haluin natin. Tapos ready ready na yan, konting painin lang. Dito sa ating kawali, magbuhos lang tayo ng isang gata. Ayan. Meron tayo dito muscovado sugar, brown sugar. Sa tamis, kayo nang bahalang magtansya. So, halu-haluin lang natin. Kapag kakumulo na, ay ilagay na natin itong ating langka. O diba? Ang sarap lang talaga nitong ating langka kapag kainuna natin dyan at talagang pinakuluan natin dahil gusto natin yung malambot-lambot at yung medyo naglalaway <laughs> ng kaunti. Ako kasi gusto ko yung talagang hinog na langka tas pinakuluan ng ganito. Tapos magre-reserve lang tayo ng kaunti. Tapos ilalagay na natin yung ating sinaing na glutinous rice. Ayan. Tingnan natin. Tansya-tansyahin pala natin yung liquid kapag ka yung ating gata ay masyadong marami para sa ating sinaing. Bawas-bawasan muna natin kasi madali lang magdagdag at idagdag dyan kasi ayaw natin ng masyadong malabsak o masyadong basa. Kapag kaganito na, hindi na ganun dumidikit ay ready ready na yan at ilagay na natin dito sa ating lagayan. Hulmahin lang natin ng maayos, i-flatten natin gamit ang ating spatula. Ayan, hiwa-hiwain na natin. O diba, dito pa lang parang nakakatakam na talaga. So, hinislice-slice ko lang to.
According sa gusto ko. Ayan, for presentation. At ang cute-cute nga naman. Tapos lagyan natin dito ng langka sa ibabaw. Ayan. Mag-toppings din tayo ng ating latik. <laughs> At kung nag-enjoy ka at nakarating ka na dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. I-comment nyo na kung ano ang pinakamasarap na iterno para sa inyo dito. At i-comment nyo na rin kung saan kayo nakatira at para kayo naman na ma-shoutout sa mga susunod nating mga video. Bye-bye!